Alright guys, uh, magandang umaga sa inyo lahat, no? Magandang araw. Uh, video natin ngayon ay uh, magre-repair tayo nitong uh, uh, dispenser, no, na matagal nang nakatambay. Actually, ang sira lang nito noon is uh, tumatagas yung ilalim. Kasi nga, parang feeling ko dinaga, no? Pinasok ng bubwit. Tapos nginatngat yung kung ano-ano dito sa loob. So, titingnan natin. Kasi kung makikita mo, ang dami kasing ano dito sa loob. Mamaya, uh, yung tawag nito, yung uh, uh, styro, no, na nanggagaling dito, nala, nalaglag. So, bubuksan natin. Tingnan natin kung ano sira o kung mare-restore pa natin to. Mas maganda kasi uh, pinalitan ko ito ng bago. Kanya lang yung bago na nabili ko is uh, defective din, no? Hindi gumagana yung kanyang cold. Balik cold lang siya, tapos hot. So, hindi siya cold. So, naisipan kong uh, buksan at uh, ayusin kung maayos kasi sayang din, no? Uh, maganda yung brand na ito, no? Sapo. Ayan. Matagal na ito. Pero kasing may mga sampung taon meron na ito. So, kailan lang din naman ito sumurrender, no? Uh, nasira. So, kasi nga tinambay eh. So, binahayan, binahayan ng uh, bubuwet. Okay guys, uh, buksan natin para makita natin kung anong sira.
Yan, ito na yung loob guys. Itong mga styro, yan, binahayan ng bubot, no? Sa tagal nang hindi nagagamit. Nginatngat lahat ng uh, tawag nito, styro, no, na nakabalot dito sa pinaka-deposit niya. Pero check natin to kung merong nasirang wiring. Kasi yung mga wiring andito sa gilid, yan, no? At saka yung hose, no, na sanhi ng pagtagas ng tubig. So baka may ngat-ngat din. So yun ang mga papalitan natin. Okay. Ito yung loob. Ayan, may condenser. Malaki yung compressor. Magandang klaseng ano ito, dispenser, no, water dispenser. Compressor. Ayan, kung makikita nyo, ayan, tinan mo mga styro. Mga inat-ngat na styro sa baba. Ayan. So ayusin natin yan guys. So.
Guys, no, nakita natin na grabe ang ngatngat, pero ito papalitan natin to, no, papalitan. Tapos ito yung guys, yung tulo, yung tagas, ayan, no, nginatngat ng daga itong hose na ito. Ayan, may butas na yan na nakakabit sa compressor sa hot. Ayan, ito yung putol, ito yung nginatngat ng daga. Ayan, no, diyan lumalabas yung tubig kaya nababasa yung flooring. So papalitan natin itong hose, linisin, ibalik yan. So magagamit na uli, no? Kasi ang current, yung kuryente, yung connections ay uh, wala namang naging problema nito. So tingnan nyo guys ang itsura. Yan. Yan, bubwet, binahayan ng bubwet. So magche-check tayo ng kuryente pala ng wiring dito. Baka mamaya ay may kasamang nginatngat sa compressor. Boiled, no, sa init ito. Ayan, no.
Yan, ito naman yung sa cold na. Yan, malaki ang deposit. Alright. Tinanggal ko na yung hose na ginatngat guys. Ito yan oh. Yan. Yan, ito. Yan, yan. Ginatngat ng magaling. Yan, ang mabait. Ayan ang kailangan palitan. Yan, para hindi na tatapon ang tubig. Dito yung galing guys eh. Dito. Yan, papunta sa boiler. Yan. Hot water ang dumadaan dito. Hot water. Pero kung titingnan mo, bulok na siya eh. Pero <clears throat> Sira siya dahil oh, nginat-ngat. Yan. So ito yung bibili natin ngayon. Mamaya bibili ako nito sa hardware, no. Okay guys. So yan guys, so, nakabili tayo ng uh, pamalit nito. Pero nabili ko ito guys, no, sa uh, bilihan ng mga parts ng motor. Ito yung sa gasolina uh, supply, yung mula sa tangke hanggang karburador. Ngayon gagamitin ko dito sa dispenser. Ayan, kasi halos magkasinlaki sila, kaiba lang kulay, no. Tsaka medyo mahaba lang siya, puputulan ko lang. Alright guys, no? Pagkatapos nito, kakabit ko na doon, tapos ipipix ko, lilinisin, ipipix. Ayan. Yung kanina putol, yan na ngayon guys, oh, pinalik na natin. Ayan. Pagkatapos nito, fix na natin to. Ah.
So dispenser na siya uli. So guys, uh, ito na oh, yung uh, tingin natin na hindi na mapapakinabangan, eh nandito na siya guys, oh, uh, ginagamit na, no? At uh, ayan, umiilaw yung hot at cold, no? At uh, talagang cold na cold, no? And uh, very hot. Alright guys, uh, next video. Sa kung nagustuhan yung uh, D I Y, uh, paki-like, comment, and share. Uh, kung bago ka sa channel ko guys, paki-subscribe na rin, no? Para at uh, pakipindot ng notification bell para ma-updated kayo, no, pag may mga D I Y uli akong uh, gagawin, no? Yung may mga gamit tayong re-repairin. Alright, thank you so much uh, sa panonood. God bless.